Ka nga dito, may bibigay ako sa'yo. Para yan sa pananakit mo sa papa ko. At kahit kailan, hinding-hindi kita sasakutin. Kung yung papa ko nga nagawa mong saktan eh, ako pa kaya? Umalis ka na nga dito!
Ay, nagbago naman ako eh. Hindi kita lulukuhin.
Hoy, narinig mo sinabi ng anak namin. Lumayas ka na rito.
Papa Donver, napag-isip-isip ko lang, alam mo ba, kinakabahan ako. Kasi yung anak natin si Aiko, dalaga na. Paano pag may naligaw doon? Tapos nalaman niya, dalawa ang papa ni Aiko.
Ay, nako. Eh, ano naman? Alam mo, maayos naman natin pinalaki ang anak natin, di ba? At saka, tayo ang kinikilala niya magulang. Ika nga, 2 in 1.
2 in 1?
Diyos ko, hindi mo mag-gets. 2 in 1. Mama na, papa pa. Grabe ka. Ang slow-slow mo. <laughs>
Ikaw talaga, puro kakalokohan. Oo naman, aminado naman ako, slow na ako kasi thunders na ako eh. Kaya medyo slow na. Ikaw naman.
Okay lang yun. Kahit slow ka, loves kita.
Puro ka talaga kalokohan.
Hi, mga papa ko.
Ay, anak.
Mano po?
God bless you, anak.
God bless you din, anak. O ano, kumusta naman yung trabaho mo?
Okay naman po. Kaso po, nakakapagod eh. Ang daming deadline.
Ay, nako. Anak, talagang ganun. Wala namang trabahong madali, di ba?
Tama yung Papa Andrew mo. Oh, kumain ka na ba?
Kanina po. Pero ngayon, gutom na ako ulit.
Ay, pala eh. So sige, magbihis ka na para matikman na natin yung niluto ng Papa Donver mo. Magaling magluto to. Paluto niya yung paborito mong chicken pastel.
Talaga po? Parang lalo akong nagutom ha. Sige po, bibilisan ko lang po mag-bihis para makakain na po tayo.
Sige.
Sige.
Oh, wala akong ganun talaga.
O siya, paano ba yan? Mag-aahin na ako, ha?
Sige. Ganda talaga nito. Pogi. Busog ako.
Ako nga din.
Grabe. Sarap po talaga magluto.
Anak, meron lang kaming gustong itanong sa'yo ni Papa Andrew mo. Gusto namin, magsabi ka ng totoo, ha?
Ano po yun?
Ako na. Kasi, Aiko anak, may nanliligaw na ba sa iyo?
Opo, may nanliligaw na po sa akin. Bakit niyo po natanong?
Eh, kasi itong si Papa Andrew mo eh. Eh, natatakot. Paano kasi kung halimbawa nga, yun nga, may manligaw sa'yo, tapos makilala kami, tapos yun nga, malaman na ganito setup namin, tapos matakot.
Bakit naman po? Ano naman pong masama dun kung dalawa kayong papa ko? Eh, maayos naman po yung pagpapalaki niyo sa akin.
Ah, basta. Hindi mo maiaalis sa akin na mag-alala sa iyo. Kasi napakaraming lalaking manloloko dyan. Tsaka, ikaw pa rin kasi ang bebe ko.
Ay naku mga papa, huwag po kayong mag-alala. Kapag hinusgahan niya ako, edi hindi siya yung lalaking para sa akin. Dapat tanggap niya lahat ng kung anong meron ako.
Oh, di ba? Sabi ko naman sa'yo eh. Alam ng anak natin ang gagawin niya, kaya huwag ka na mag-alala.
O sige, sige, sige. Pero huwag niyong alisin na mag-alala ko. Kasi maraming lalaki dyan, baka husgahan yung anak natin. Sabi niya, dalawa tayong papa niya. O sige, pag ano, basta tandaan mo, ikaw pa rin ang bebe namin, ha?
Opo, mga papa. <laughs>
Yun.
Ay, nako, siya, siya, siya. Tama na yung drama na yan. Kayo, magpahinga na kayo at ako'y may lilinisin pa dito. Kaya, chupin muna kayo.
Sige po.
Napakasipag ng dad Donver mo.
<laughs> Pahinga po muna ako.
Ala, sige na. Pahinga na kayo.
Ay ko, kailan mo ba ako sasagutin? Tagal-tagal ko na nanliligaw sa'yo eh.
Oh, may isa sana akong pabor bago kita sagutin. Pwede bang pumunta ka muna sa bahay para makilala mo yung mga magulang ko?
Oo, mas okay yun. At least makapagpaalam ako sa kanya ng formal, di ba, na manliligaw ako sa'yo.
Salamat ah, kasi naiintindihan mo.
Eh, kailan mo ba ako gusto pumunta sa inyo?
Bukas sana ng gabi eh, kung okay lang.
Sige.
Sige, tayin kita ah.
Ah, sige, sige.
Sige, una na ako ah.
Ah, sige. Ingat ka.
Oh, ayan na.
Papa.
Ito pala anak natin.
Ano po? Ano po?
God bless you, anak.
God bless you, anak.
Mga papa, may ipapaalam po sana ako sa inyo. <laughs> Pinapunta ko po kasi yung manliligaw ko dito eh, para po makilala kayo.
Ay ko, anak, sino naman yung lalaking yan?
Oo nga, anak. Bakit di mo nalang dalhin dito tapos makilala namin at makilatis?
Ka-work ko po siya. Kaya nga po, pinapunta ko po para po makilala po kayo.
Sige anak, mabuti naman kung ganon. Nga pala, anong oras ba siya dadating? Para naman makapaghanda ako ng pagsasaluhan natin.
Oo nga, anak. Alam mo nakakatuwa kasi first time lang na may manligaw sa'yo dito, di ba? Nang dadalhin mo dito. Oh, di ba? Excited. <laughs>
Si Papa naman, mas excited pa sa akin. <laughs>
Siyempre naman, kasi ito yung bagong chapter ng buhay mo.
Ay nako, basta ako, mixed emotion ako. Kasi sa totoo lang, hindi pa ako handa na magka-boyfriend ka. Pero tingin ko, it's time to prepare na kasi dalaga na si Aiko.
Ay. Ah. Aiko, para sa'yo.
Thank you.
Tapos, para sa parents mo.
Salamat, nag-abala ka pa. Tara, pasok ka. Upo ka muna. Ito nga pala si Papa Don Berco.
Hello, iho.
Ay, hello.
Ako nga pala yung Papa Donver ni Aiko. Ako nga pala yung papa niya. Wait mo lang, ah. Lalabas pa lang yun.
Wait lang. Tama yung pagkakarinig ko? Dalawa yung papa mo?
Oo, dalawa yung papa ko. Inampun nila ako nung namatay yung mama ko. Kaya nga gusto kitang pumunta dito sa bahay para makilala mo sila eh. Kasi para din hindi ka mabigla na dalawa yung papa ko.
Ah. Okay lang yun, ano ka ba? Ayos nga yun eh. Di ba, 2 in 1 sila.
Oh, di ba? Sinabi ko sa'yo.
Hi, Daniel. Ba't ka nandito?
Ah, Andrew? <laughs> Si Andrew yung papa mo?
Magkakilala po kayo?
Aiko? Papa Donver. Kilala ko yan. Tandaan niyo yung sinasabi ko sa inyo. Siya yung dati kong kasintahan bago ikaw. Yan yung pinag-aral ko, inalagaan ko, tapos iniwan lang ako. Nawala yung parang bula.
Oh, siya yung dati mong jowa?
Siya.
Yung sinaktan ka ng todo? Naku, Diyos ko, ngayon pa lang. Ayoko na sa'yo.
Ikaw pala yun? Halika nga dito, may bibigay ako sa'yo.
Ah, ano?
Para yan sa pananakit mo sa papa ko. At kahit kailan, hinding-hindi kita sasakutin. Kung yung papa ko nga nagawa mong saktan eh. Ako pa kaya? Umalis ka na nga dito!
Ay, kung nagbago naman ako eh. Hindi kita lulukuhin.
Oy, narinig mo sinabi ng anak namin. Lumayas ka na rito.
Ba yan?
Aiko, Papa Donver, maraming salamat sa inyong lahat. Aiko anak, Papa Donver, maraming salamat sa inyong dalawa ha. Ikaw naman, Aiko, pasensya ka na. Naunsya mo yung pagkakaroon mo ng first boyfriend.
Ay naku, mga papa. Okay lang yun. Mas importante kayo sa akin kaysa sa mga lalaki na yan. Ikaw, Papa Donver, pakilala mo sa akin kung sino yung mga nanakit sa'yo. Baka mamaya, ligawan din ako eh.
Ay, naku anak, puro to kalokohan. Eh, mas mahal mo pa nga kami kaysa mga manliligaw.
Siyempre naman, kayong dalawa yung pinakamahalaga sa buhay ko.
Thank you. Eh, ganun talaga yun, Aiko. Wala naman trabaho madali.
Oh, ano ba yung gagawin?
Kumain ka na ba?
<laughs> Kumain ka na ba? Sorry, sorry.
Sige, from kay Doc tayo ulit.
Ay, ako na.
Eh, kaya nga.
Hindi, kaya nga, tama talaga. Kumbaga, ako na kasama sa dialogue yun.
Oo. Ayun na.
<laughs> Ako na. Kumbaga, parang tutuloy-tuloy mo sana, bigla ako nag-interrupt. Ako na.
Oo, yun nga pala.
Ayan.
Sige.
Di ba? Parang ganun lang. Okay. Ano, cut saan tayo?
Di mo umpisa?
Sa kanya na ulit. Sa umpisa?
Wala na ako.
Sige, so,
Eh, paano naman kasi itong Papa Andrew mo eh? Eh, natatakot. Eh, yun nga, baka nga raw niya manligaw sa'yo. Tapos, malaman na ganito yung setup mo. Ah, setup mo? Setup natin.
Salamat natin.
Sorry. Sorry, sorry. Tamo naman, di ba? Alam ng anak natin ang gagawin niya.
Silipin ko muna. Nakalimutan ko pa. <laughs> Ayan. Okay. Game.
Ako, abuelo.
Saya, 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 buelo.
Ako na?
Oo na. Kaya ka. Ikaw! Marami ka dito eh.
Nagiging. Dali lang. Tatawa ko sarili ko. Oh, sorry, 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 sorry. Siya yung papa mo?
Siya.
Hindi, papa niya.
Papa ko.
Oo. <laughs> Jowa mo. Jowa na lang. Yan, nandun sa script kasi.
Siya yung dati mong jowa. Sige, siya yung dati mong jowa.
Oo, okay, okay. Naku, anak, puro kakalokohan. Ay, Diyos. Ano ba yun?
Sabay mo ko sa'yo.
<laughs> Puro kakalokohan.
<laughs> Ako wala na, kayo na lang. Kayong dalawa na lang. Si Aya, may isa pa. Sabi.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.